Tong aso na to, naki-osyoso pa oh. Nako. Ano kaya meron dito mga kainags, ano?
Mo kami kilala, pero
Ah, ganun ba? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. Pinapasyal ko muna si Sayon ano, para hindi ma-stress mamaya pag iniwan uli natin sa bahay. Eto, kinakaladkad na naman ako. Ayan oh. <laughs> Nako, parang ano, amoy usok na naman mga kainags ano? Kasi kanina pagkagising ko, sabi ko parang merong nagsisiga ano, doon sa bakuran lang namin, sa kapitbahay. Pero nung nakalayo-layo na tayo, nandito na tayo habang ginagala natin si Sayon mga kainags. Hanggang dito naamoy ko yung usok. Hindi kaya meron na namang wildfire? Naku, Panginoon. Wildfire na naman. Pero mukhang meron, no? Kasi hanggang dito naamoy ko yung usok eh, no? Bihira naman, no? September na, may wildfire pa rin. Madalas mag-uulan, ano? Nung mga nakaraang linggo, madalas mag-uulan eh. Kala ko hindi na magkakaroon ng wildfire, no? Pero wala naman sana. So papasyal ko lang muna itong mga kainags, ano? Itong ating aso. Uy, parang may pulis doon, ah. Parang may pulis doon mga kainags, ayun, no? Hinarangan yung ano, hinarangan yung daan. Ayun, no, hindi kaya ano yan? Merong crime na nangyari. May harang eh, no? Tingnan natin. Ayun, no? Sayon. Tingnan mo yun, no? May harang. Oh. Tingnan natin mga kainags, ano? May harang. Hello.
Ah, saan ka galing?
Dito lang, naglakad-lakad.
Ah, asan ba bahay niyo?
Ah, dito lang.
Kagatin ako niyan, ha?
I know, oh, aggressive to. <laughs> Hindi siya friendly.
Alin, hindi siya pwede.
Oh, kumusta po?
<laughs> Mabuti naman.
Ah.
Niya kila Ria.
Hi, Ria. Ah, sige po.
Lakad-lakad lang.
Lakad-lakad lang po.
O, sige.
Yan, salamat.
Ingat.
Ingat din. Galing, naglakad kayo doon sa Dunvegan?
Ha?
Sa Dunvegan pa kayo?
Doon kami, doon.
Sa Dunvegan?
Alam mo, di ba alam mo yung bahay namin?
Oo, oh, alam ko.
Yung dyan lang.
Ah, dyan lang pala. Ah, sige po, nagba-vlog ako eh.
Lakad-lakad lang.
<laughs> Nagba-vlog ako.
Ha? Ay, ah, okay.
Sige po, salamat.
Bye-bye.
Ingat. Yan. O tara, sayang, halika na. Yan, oh, yun mga kainags, ano? May pulis na ako nakikita ron eh. Yung sasakyan ng pulis pala. Naku, mukhang merong crime na nangyari rito, no? Yan, isum natin, ano, para makita nyo. Ayan, oh. May pulis mga kainags, ano? Tsaka may harang. Usually, pag may ganyan, ibig sabihin may mga crime na nangyayari dyan. Under investigation. So tara, lapitan natin ng konti. Ayan, oh. Tingnan nyo mga kainags, oh. Ay, merong ano rito, yung bahay na yan, oh. Eh, pag mga ganyang klaseng senaryo, mga kainags, eh, Ganyan, i-cover yung ano, yung i-close yung daan. Sigurado merong crime na nangyari dyan. Baka may nagpatayan o whatsoever. Hindi natin alam, no? Kasi nakita lang natin habang naglalakad tayo. Kapitbahay lang natin to. Diyan tayo madalas maglalakad eh, di ba? Pinapasyal si Sayon. Yan, no? Oh my God. Ano kaya dito? Hindi natin alam eh, no? Ano kaya meron dito? Wow. Let's go, let's go. Yan mga kainags, ano? Oh, mukhang may mar na. Diyan tayo naglalakad, oh, pag pinapasyal natin si Sayon. Diyan, oh. Oh my God. Let's go, let's go, buddy. Mabuti na lang meron tayong nilalakad na aso, ano? Kaya hindi halatang nagiging marites tayo, nakikichismis. <laughs> Meron tayong rason para tumingin-tingin dito. Halika na, halika na. Let's go, let's go. Bihira naman tong aso ko na to. Halika na rito. Baka hulihin tayo ng pulis dyan. Halika rito, halika rito, halika rito, halika rito. Let's go, let's go. Tong aso na to, naki-osyoso pa, oh. Naki-osyoso pa talaga to, manang-mana sa amo. Bihira kang aso ka. Halika na, halika na. Halika na, oh. Bihira. Naki-osyoso pa, oh. <laughs> Good boy. Gusto talagang pumunta ron, no? O sige, diyan ka lang, hanggang dito lang tayo, ha. Hindi tayo pwede doon. Yan, oh. Nako. Ano kaya meron dito mga kainags, ano? Hindi pa natin alam, eh, no? Pero tingin ko, basta may cover na ganyan, may nangyaring ano talaga dyan, krimen. Siguro yan, baka may pinatay, whatsoever, wag naman sana. Pero mukha eh, no? Mukha eh. Halika na, halika na, halika na, halika na. Let's go, let's go. Ang ganda ng <laughs> old truck na to, no, mga kainags, ano? <laughs> Kain muna tayo mga kainags. Ginutom ako sa paglalakad kay Sayon. Ano, ito yung niluto natin kahapon, di ba? Yung zucchini. Yung sarap nito mga kainags, ano? Pero syempre mas masarap yung fresh kahapon. Pero okay lang to. Importante, eh, malagyan ng laman ng tiyan natin. Yan. Itong bakod natin dito mga kainags, ano? Nilagyan ko na ng ano dyan, ng kahoy. Kasi si Sayon, pag may mga pumapasok na kapitbahay natin dyan, dinadamba niya yan mga kainags, ano? Kasi ito lumulundo to eh. Ano, lumulundo to pagka ginano, no? Gumaganon yan mga kainags, ano? Eh, natatakot yung <laughs> kapitbahay natin pagka inaano ni Sayon, sinusugod. Natatakot eh, may time na ano, may time na tinamaan siya sa balikat. Kasi nga gumaganon yung bakod eh, no. Kaya ang ginawa ko, eh, nilagyan ko ng ganyan para kung sakaling dambahin ni Sayon, eh at least kahit papaano hindi ganoon kalakas yung takot nung kapitbahay natin, ano. Yan, pag may mga dumadaan niya sa backyard, kaya nilagyan ko ng ganyan. So bibili pa ako sa Home Depot para pati yung taas lalagyan ko na rin. Para hindi na talaga maano, para hindi na talaga nila makita si Sayon pagka pumupunta diyan si Sayon. So gagala-gala muna ako mga kainags, ano, dahil gusto ko muna makipag-ututan dila sa inyo uli. Tsaka gusto ko muna mag-relax, maglakad-lakad. Aray ko.
<laughs> So habang naglalakad-lakad eh, ututang dila tayo. Yan, kumustahin natin si Mahal na Reyna. Kung ano ba nangyari doon sa 2 linggo niya sa Pilipinas, ano? Kasi si Mahal na Reyna, mga kainags, ano, nung unang dating nila sa Pilipinas, sa Nueva Ecija, sa ano, San Isidro, no? Nako mga kainags eh, nag-adjust ang kanyang katawan. Para bang pagdating niya doon, init na init daw sila, sobrang init daw. Eh talagang mag-a-adjust yung katawan nila kasi yung katawan nila nasanay dito sa Canada na malamig ang klima. So after 5 years yata, no, kasi huli siyang umuwi 2019. Tapos 2023 huli niya, ngayon umuwi siya 2023. Eh sobrang init daw mga kainags. Pero healthy yun kasi lumalabas yung mga pawis niya sa kanyang katawan. Kaya nako, gumagandang kutis lalo ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Kaya yung mga toxic, mga dumi sa katawan eh lumalabas, nadadala sa pawis. Sobra daw, naninibago raw siya, nag-adjust sila. Pero ngayon, itong mga huling araw ay madalas naman daw mag-uulan. Yan. <laughs> Ano, kung saan-saan sila nagagala, no? Nako, ini-enjoy talaga nila yung kanilang bakasyon. So meron lang silang 2 linggo para magstay at mag-enjoy sa Pilipinas dahil babalik na sila rito pagkatapos ng 2 linggo. Yan. <laughs> Nabulol. Grabe. <laughs> Ang mga dahon ng puno nagsisimula na magkulay dilaw. Yan. So sa Lunes nga pala mga kainags, ano, ay Labor Day dito sa Canada. Ibig sabihin, holiday, <laughs> malaki ang bayad. <laughs> Yeah. Especially pag may pasok ka, ay doble, mahigit pa sa doble ang ibabayad sa'yo. Kasi sa kumpanya namin, malaking kumpanya mga kainags, ano, maganda yung mga benefits. Yan, so pag day off ka at natapat ang day off mo sa holiday, kahit nalasing ka, bayad ka ng 8 oras. Pero kung hindi ka naman day off at pumasok ka, bayad ka ng mas malaki mga kainags. Ano? Bukod sa regular pay mo, babayaran ka pa ng 1.5, almost double. Bali, lumalabas na 2.5 ang bayad sa isang araw na holiday. Yan. Pero mga kainags, ano, depende yan sa kumpanya nyo. Depende yan sa kumpanya nyo. Kasi ako dati, nung nagtrabaho ko sa AMW tsaka sa Boston Pizza, no work, no pay. So pag natapat ang day off mo ng holiday, wala kang bayad. <laughs> Pero pag may pasok ka, may bayad plus something, no? May dagdag. Yan, kaya dati sa amin, nung nagtatrabaho ko sa AMW tsaka sa Boston Pizza, pag natapat ang day off mo sa holiday, malungkot. Kasi wala kang bayad. Samantalang yung mga may pasok, ay doble ang bayad mga kainags, ano. So anyway, Labor Day, araw ng pahinga para sa mga trabahador. Yan. Oh. Tapos mga kainags, ano, chinek ko yung weather forecast. <laughs> Ito mga susunod na linggo. Nako. Alam nyo bang single digit na lang yung temperature pagkagabi. Ibig sabihin single digit, eh, nararamdaman na natin yung lamig mga kainags, ano. Lamig, syempre kasi dati double digit pagkagabi. Pero ngayon, nung chinek ko yung <laughs> forecast, sa mga susunod na araw, ang temperature pagkagabi na, madaling araw ay single digit na lang. Parang positive 9, positive 8, ganyan. So sa mga bawat linggong darating ay nako, palamig na ng palamig mga kainags, ano. Kaya habang pwede pa tayo magsuot ng ating pormang ganyan, no? Kita nyo naman yung porma natin. Oh. Diba? Naka-t-shirt, nakasapatos, naka-short, naka-tsinelas minsan. Eh samantalahin na natin mga kainags, ano, dahil nako, next year na uli natin mararanasan yan. So next year, ibig sabihin nun, nako, napakatagal pa ang paghihintay. So ilantad na natin ang ating mga balat sa ilalim ni Haring Araw. Yan. At mamasyal na tayo ng mamasyal. Dahil pagkatapos ng lahat na yan, tapos na ang ating maliligayang araw. Yan. <laughs> Nako po, ang gaganda ng mansanas mga kainags, oh. <laughs> Ano po? Ay hindi, nakita ko lang. Ang ganda nga eh. Parang gusto ko nang pitasin eh. <laughs> Ay, hindi ko lang alam, hindi ako may-ari. <laughs> Ganda nga, no? Yan, oh. Pitasin mo na ang mansanas ni Eva. Total kinagat naman na ni Adan niya. <laughs> Ang bihira mga kainags, ano? May kapitbahay na nakatingin sa atin eh. <laughs> Mahirap na. Ay, nakaupo doon, baka sabihin niya eh. <laughs> May kalbong bugok na nagsasalita at tumatawa mag-isa. <laughs> Mukhang may balak pang magnakaw ng mansanas ng kapitbahay ko. Pambihira naman, makaalis na nga. <laughs> Pero yan na, nakikita nyo, nagbabagsakan na yung mga, ano, no, mga dahon, ano. Meron nga pala ako nabasang comment mga kainags, ano. Sabi nila, para daw, ano, nagugustuhan daw nila yung mga vlogs natin dahil very authenticated daw, parang original, ganun. Yan, kasi alam nyo mga kainags, ano, oh, maraming maraming salamat sa mga nag-comment, no. Tsaka marami pa ako nabasa na sinasabi nila na authenticated, parang nag-iisa, original, yung mga napapanood nila sa mga vlogs natin. No? Na siyempre tumataba naman yung puso natin kahit papaano. May mga nakaka-notice ng gano'n. Kasi sa totoo talaga mga kainags, nung nag-vlog ako, ayoko kasi nung nanggagaya ako, no? So nanggagaya man ako pero sandali lang sinasabi ko rin na yung na ginagaya ko si ano, ganyan. Pero kasi ako gusto ko talaga yung original, gusto ko yung wala akong pinanggayahan, yung sariling sa akin, kumbaga parang gusto ko kasi yung meron din ako mapatunayan sa sarili ko na Meron mang gumagaya sa akin ay dahil sa akin yun. Di ba nakakatuwa, no? May mapapanood ka ng mga ibang vlogger na minsan ginagaya ka. <laughs> Napakasarap sa pakiramdam, ano? Tsaka syempre maraming maraming salamat dun sa mga nakakakuha rin ng idea sa akin kahit papaano. Thank you very much talaga. Nakakatuwa, no? Kasi isa pa yun, kasi ayoko kasi yung ano, yung may mapapanood ako tapos gagayahin ko, mga kainags, ano? Parang ayoko ng ganun. Gusto ko yung original talaga. Original na sa sariling isip ko talaga. Yun talaga. Kaya kung napapansin nyo dati, yung mga previous vlog ko, yung mga unang vlog ko dati, di ba? <laughs> May mga nagagalit nga sa akin dati dahil syempre, pinapakita natin yung totoo. Pinapakita natin yung tunay. Kasi mahirap maggumawa ng vlog, especially daily vlog, mga kainags. Napakahirap gumawa ng vlog na meron kang tinatago. Napakahirap gumawa ng vlog na meron kang hindi sinasabing totoo. Mahirap, mahirap yun. Mahirap mag-edit. Mahirap sa lahat. So lalabas at lalabas rin talaga yung katotohanan kahit na anong tago mo talaga. Kaya nga maraming, nung nagsisimula ako mag-vlog, mga kainags, ang daming nambabash sa akin, ano? May mga nagsasabi na hindi na raw sila manonood kasi nga ang pangit ng vlog ko. Kasi may mga nakikita silang ganyan. Pero hindi ko pinansin yun, mga kainags. Kumbaga ginawa ko pa nga challenge yun eh. So nagtuloy-tuloy ako mag-vlog. So kasi yun yung natural eh. Yun yung natural, mga kainags, yun yung totoo eh, no? Kaya ayoko nung may tinatago ako na ano, tapos may i-hide ako. Mahirap, mahirap yung ganun. Eh, kaya awa naman ng Diyos dahil passion talaga natin yung mag-vlog ng mag-vlog. Masaya tayo na napapanood natin yung sarili natin <laughs> sa TV or sa cellphone. Tapos masaya tayo na nag-e-edit tayo. Kahit na nung unang mga vlogs ko, yung mga previous vlogs ko, wala naman talagang nanonood sa akin, mga kainags. No, siyempre, nagsisimula pa lang tayo mag-vlog noon eh. Natural talaga yon. Pero habang lumilipas ang panahon, hindi natin namamalayan, nadidevelop yung ating vlogging skills, yung ating editing skills, <sighs> pati yung natural, yung pagiging natural natin, nadidevelop na sa harap ng camera. So doon na pumapasok siguro yung ano, no, interest ng ating mga viewers yan. So habang lumilipas ang panahon, kahit papaano, nadadagdagan yung views natin, mga kainags, nadadagdagan yung ating mga subscribers. So sobrang saya ko na nun. Maliit man ang madagdag, konti man ang madagdag, importante nadadagdagan, mga kainags, ano? Importante yung sumusulong, umaangat, di ba? Kahit na matagal, mabagal, <laughs> it doesn't matter. Hindi big deal yan para sa atin. Ang sa atin is yung magawa lang natin yung passion natin.
Ito yung problema mga kainags, ano, pagka malayo-layo yung mga nilalakad mo, medyo pag nakaramdam ka ng ihi eh. Pag naiihi ka, tapos wala mga portable na CR dito, no? Pag may mga nakikita ko mga punong ganyan eh, oh, masama ang bala ko mga kainags, eh, no? Doon tayo sa may cover. Doon sa may cover yung malayo-layo yung nasa gitna. Yan, oh. Yan. Pwede doon. Pwede dyan. Kasi malayo naman yung mga bahay mga kainags kung napapansin nyo, no? Sisimple lang tayo. Oh. Mga tingin nyo, ha. May masamang balak, ha. <laughs> Yan na naman kayo, ha. Ang bihira. Hindi ko na ipapakita pagka iihi ako. Ay, puta ako. May tao rito mga kainags, oh. Doon sa dulo. Ayun, oh. Nakaupo sa pwesto. Pangit, pangit yung pwesto natin. Pangit yung ano. Tara, bilisan na lang natin yung lakad natin para umabot tayo sa bahay. Kaya pa, kaya pang tiisin. Konti lang. Mamaya tatakbo tayo sa bahay. <laughs> Sigurado habang tumatakbo tayo sa bahay, sumusumpit na yung <laughs> sumusumpit na. Hoy, mukhang may bunga na tong kalabasa na to ah. Ay, may bunga na mga kainags. Ano yun ang kalabasa yun, oh. Bunga na, no? Ayan, oh. Mga bunga. <laughs> Ayan pa, bunga. Ayun ang bunga, no? Kaya lang hindi natin pwedeng tirahin yun. Malaki yun eh. <laughs> Hindi natin pwedeng pitikin yun. Bawal yun, masama na yun. <laughs> Okay na yung mga cherries, raspberries, tsaka yung mansanas eh. Pero yung mga ganun, bilang na bilang lang ang bunga nun. Kawawa naman yung nagtanim. Tapos tayo yung aani. <laughs> Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Salamat, umabot din. <sighs> So hindi ako umihi rito mga kainags, ano, meron lang akong kinuhang salamin. Hey! Hey! Gulat naman ako rito. Sino ba to? <laughs> Sir, kamusta? Kamusta? Gulat ako ah.
Ay, hindi mo kami kilala, pero kilala ka namin.
Ah, ganun ba? Nagba-vlog ako eh.
Oo, pinapanood ka namin eh.
Lalabas ako. Ah, salamat po. Lalabas ako. Sandali lang po, ano?
Okay, sige, sige.
<laughs> Gulat ako. Mabuti lang nakaihi na ako mga kainags, ano? <laughs> Lalabas muna ako. Labasin natin yung mga subscribers natin, ano? Yan.
Makataka si Sayon.
Kaya nga, ito, naglagay na ako ng Beware of Dog. Okay lang sir, naka-vlog ako. Nag-vlog ako eh.
Okay lang, walang problema.
Yan, ayos. Kumusta sir? Kumusta?
Ang tangkad pala talaga, no?
Ah, hindi lang yun sir.
Picture, picture mga kami. Ah, gwapo.
Ay, tsaka ano, ayan.
Di ba, sabi nga, Sam Milby.
Ayos, ayos.
Yes.
Ha?
So, anong pangalan niyo po sir?
Ah, Lester.
Lester?
Lester, yeah.
Ano po pangalan niyo?
Gigi.
Gigi, yan.
Yung si kapatid ko.
So, kapatid niyo.
Yeah.
Ah.
Ayan. So, nagba-vlog kasi ako eh.
Hmm. Ah.
Pagsalita ako, lumabas kayo, nagulat naman ako.
Ayun, ay nga eh. Hindi kasi, sabi ko din sa kapatid ko, dito bahay no si Kainags.
Muntik nang tumalon yung puso ko. Ah, dito, dito. Oh, buti na tsambahan niyo ako rito.
Ah, dito, ikot, ikot. Oh, tas nakita ko yung kotse ng asawa mo, yung Honda Civic.
Ah, nandun. Honda.
Diba?
Ayos, ayos. Taga saan po kayo?
<laughs> Ha?
Taga saan kayo?
Taga-Taytay kami, pero
Taytay Rizal.
Ah, Taytay.
diyan kami sa ano, Northwest.
Dito sa may laki lang.
Ah, dito lang. Oh, maraming maraming salamat. Ano kasi naglakad ako. Eksakto buti nabutan niyo ako.
Ay, naku.
Kakarating ko lang ng bahay. Naglakad ako, layo eh.
Ah.
Sabi namin.
Naglakad ako kasi yung mga ginawa kong content.
Sabi nga nito, pag nakita ko yun, si Inags!
Sisigaw ako kaya.
Gulat nga ako.
<laughs>
Ayos, ayos, ayos. Thank you, sir. Thank you, sir.
Okay.
Maraming maraming salamat ha.
Sige, thank you.
Thank you, sir.
Okay.
Maraming salamat sa pag ano.
Oo, okay. E di mapapanood namin ngayon yan.
Mamaya, mamaya.
Okay.
Upload ko to mamaya.
Oh, maganda kami dyan.
Sige.
Buka. Ah, tama, mamaya. Mga bago mag alas 12.
Okay. Okay.
Ah, maganda edit niya.
Sige.
Oh, syempre naman gagandahan natin.
Oo. Okay, thank you, thank you.
Hello.
Thank you din ha.
Okay.
Maraming maraming salamat po.
Thank you. Bye-bye.
Okay.
Ingat. Ingat kayo. Ingat.
Sige.
Bye.
Yun, saktong-sakto, no? Sige po, mamaya.
Okay, okay.
Alright. Yan. <laughs> Nagulat ako doon, mga kainags. Ano? Nasira kasi yung GoPro ko eh. Kaya cellphone lang gamit ko.
Okay, thank you.
Ah, sige, salamat din. Yan. <laughs> Nagulat ako, mga kainags. Ano? Mabuti na lang eh, nakaihi na tayo. Kasi <laughs> kung nagkataon na ihing-ihi na tayo at nakausap na natsyempohan nila tayo, nako mga kainags, ano, mapapansin nila, unti-unting nababasa ang short ko. <laughs> Dahil hindi ko na mapigilan ng ihi. Eksaktong-eksakto talaga. Daplis lang, napakaswerte nila. Kakauwi lang natin, dumating sila in a right time, in a right place. Nako, syempre talaga. Napakaswerte nila mga kainags. Ano, nakita nila tayo. Yun, <laughs> yabang. <laughs> Pambihira. Hindi yata ako nakapaghugas ng kamay, nakipagkamay pa ako kay sir. Nako. Patay. <laughs> So yun lang mga kainags, ano? At masyado na siguro mahaba ang aking vlog ngayon. Napagod na yung bunganga ko sa kapagdadaldal-daldal. <laughs> Magpapaalam na ako sa inyo. Puputulin ko na aking video at maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa vlog na ito at sa mga susunod pa. Hanggang sa muli.